So, ayan po mga langga. For today's video, lalabas kami muna. Magkaka magkakapi kami sa labas. Siyempre, kasama natin si Becky, si Marvin, ayan. So, tara na. Samahan niyo po kami. Po, naglalakad lang po kami. Naghanap kami ng pwedeng mapagkapihan. Ayan si Marvin. Ayan yung aming... Doon kami sa dulo. Ayan. So tatawid kami. Sayan so, pa po. Ayun, shout out, Tay. Okay kami mga langga. Lumabas kami. Nagutom kami. nag kami ng ano, ng uh, tea. Ayun. So samahan niyo kami mga langga at uh, mag -cha -cha tayo. At kakain tayo ng Arabic coffee. <laughs> Arabic food, tsaka Arabic coffee inom tayo, tsaka shaykarak So tara na So ito yung aming dadaanan Nilalakad lang namin kasi Malapit lang po ito sa aming bahay Mga 10 minutes lang So ayan, si Marvin Ang ganda ng Mga building, ayan So ayan yung mall Ayan yung Flamingo Mall may people. <laughs> Di ba ang ganda ng lugar nila dito? Paggabi. Puro ilaw. May mga building nila, may mga ilaw. hindi hmm, ba? Kada kanto meron sila mga basurahan. hindi hmm, ba? So ayan po, sa kanto po, malapit na. Malapit na tayong makarating sa ating pupuntahan. Charot. Jim. Ayan, diba ang ganda ng tanawin? Desierto. Charot. Desierto, punong-puno ng ilaw. si Ang lawak. So, dyan tayo magkakape, oh iinom tayo ng arabic coffee nila namiss ko na kasi ang arabic coffee yung arabic coffee dati sa pinagtatrabahuan ko so dito ako nakahanap ng hello <laughs> na mga saudi ayan so ayan na po ang kanilang store arabic coffee ayan ayan siya tayo so ayan Pasok tayo sa loob mga langga at inom tayo ng Arabic food, Arabic coffee. So ayan. Ay si Marvin. Ay yung mga paninda nila oh. Ano to? Uy nakakamis naman yung Arabic ano, amoy. No. So ayan yung niluluto nila, yung Arabic coffee. Ah, uh, date cake to. Date cake. Ayan, mga paninda nila. Mga sweet. Hello, bye. Hello. Ah, my friend. I'm sa video. <laughs> Arabic coffee. Shake it up. Come pull da... white uh, Arabic coffee. Dala fi Dala Kampulos Ayan Order tayo ng Arabic coffee sa Dala sa bas ha Aywa Kampulos sa Dala Sertas, ayo wahid. Badan wahid karak syai. Sugar bara. Ada sim-sim kita. Wan. oke, okay. Mahal ni mahal ni ayo. Halo Sweet. Tamor. Ah, yung, ano, yung... Gusto mo lang tamor. Pistachio. Fiko napa, na pa pistachio. Ada pistachio. Gista. Ah pistachio. Pustok, postok postok. Kuna pa po stock fee? No. Ma'am fee? Gusto. ba? Ma'am, may muskula. Ma'am, may muskula. Ma'am, may muskula. Ma'am, may muskula. sa da? Kunafa? Ma'am, may muskula. Kunafa sa ariyan. Wahid kunafa wa... Ayan na pistachio? Ayan na pistachio. Okay. Wahid din ka da? Wahid kunafa? Kunafa ahit ito. Aywa. Aywa. So, yan po yung store nila. Uh, Arabic store. Perfect. Yan yung kanilang ano... Parang luma na style Old style ng kanilang Arabic uh... Ayan si boss Hello Assalamualaikum Ramadan Karim ayan. Nag crave kasi ako sa Arabic coffee Kasi dati nagtatrabaho ako sa ano diba Sa coffee shop Sa mga Arabic food So ayan na-miss ko lang Kaya umorder. Lumabas kami Para mag tea, tsaka ano, tsaka Arabic coffee. Ayan, sa ating, uh, BFF si Marvin. Shout out. <laughs> po yung ating order. Ay, wah. Quiz. Syukran. Happy mas kila. So, ayan na po yung ating order. Arabic coffee. Tsaka, may tahina. Ito yung tahina. Ito yung pistachio. Arabic coffee. Hmm, diba? Diba? Aywa, kunapa baba. Aywa. Mas gista. Hello. Aywa. <laughs> Sayang po yung kuna Ating Arabic coffee. Hmm. Perfect Saya yang Amin ya, جميل <tip> So, yan yung Arabic coffee. Masarap to sa taglamig. Mali yung paghawak ko. Dapat na kaganyan to. Masarap. Kunapa pistachio. Sorry yakashaman Sarap. kriya inang sarabad nadah ating Mmm, bike tofu. The chocolate. Well <laughs> mm. mm. uh, what they call the I'm sorry, I can it out. 20 والله عمري يمكن ثمان سنوات صادق انا اقول لعبد الرحمن كنت مع اخوي احضر ابو اخوي وكان على دباب كفرج ما شاء الله ورحنا مع نسيبه حسن الله يرحم حسن حسين ورسالة حسين الشقيري اوه, أوه. إيه؟ حسن اي حسن اي والله يرحمه التركية اي حسن ذا ما شاء الله اقول لك رايحين جات عبس في خطبه وفي النزله ذيك حق السيب ايوه وحصلنا ذول حق شركه

Malawi, Malawi, bang, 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 اللي وقعوه شوفون اللي وقعها ذيك نحن نحن عبد الله واللي لصديقي الله يلا مشي يا حالك ومشيني معك ما أكثر شيء كيف؟ هاي دا ما تمسك لكن ليش؟ جو في قرى ثانية قبائل ثانية سواء على أحسان طبعا سواء ليش؟ على Terima kasih. Makin pelatoni.

Ano? Tapos na po kami mag-arabic coffee tsaka tea bye. -bye. <laughs> so, ayan Ating mga baba mm -hmm. So, ayan magbabayad na po tayo Tapos na tayo mag-tea Tsaka arabic coffee oh, O, po tapos na po tayo mag tea tsaka mag arabic coffee uuwi na po tayo so hanggang dito na lang po tayo mga langga so, sana po hindi, kung hindi pa ko kung hindi pa po kayo nakapag like at saka subscribe sa aking youtube channel palangga tv ayan. subscribe na lang po salamat so ayan po yung lugar natin ayan yung mga building mga bahay ayan hotel So, hanggang sa susunod po na video, mga langga. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe to my channel.